Naragsat ngabigat si amin kakabsat. Agisagana tayo, tayo, no, Ag tayo iti lot tayo irat tang ngabigat. Awan no daw! Kangkong kangkong. Agluto tayo iti kangkong. Agugutan tayo ite muna! Nakastoy sa tayo iya dubo. isagpaw na ko iti bangos. Ayan! Masarap ito. Masarap ito, guys. Ang kangkong. Pagkain tama sa abot kayang halaga. bow Ito ay sagsagpawan ko ng bangos. Isigang ko, gigudwana, isagpaw ko ti bangos. Tapos, gigudwana, adobwek. Balon, lubigat. Nga pa, nagtrabaho. Na ito This is na no bigat guys. Nay nagado. Pa nagkakangkong ito ay sana nalakad ang kangkong. Ayan. Tapos na tayo sa pagpipamimitas ng strawberry at saka cherry. Ito naman ang pipitasin ko ang dahon. Adobwet ka kangkong. Naimas ti kangkong. Ah, wag wag tibas sikat na eh. Ado ti rugit-rugit na. Ayan. Happy Canada Day, Gayam. karena taga Canada. Isang anak alad na tatta. Naka t-shirt na si Canada. yan. Canada Day. Madam-dama pang kami aglaweng kini darling. Ayan. Kangkong. Kangkong is life. Evergreen. A healthy living. Okay, bye! Happy long weekend and happy Canada Day. Canada! Adyos at agyaman tayo amin. ni para ba ni Apo? Kangkong Israel. Bye!